Kuya, gawa ka po magnet slime? Meron ba nun? Hmm. Kala mo hindi ko kayang gawin ha. Sige, gagawin ko. Maglalagay ulit ako dito ng clear glue sa isang lagayan. Pwede rin kayong gumamit ng white glue. Yan, ibubuhos ko lang dito at sisimutin hanggang sa maubos ito. Na parang ganito. Yan, tak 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 lang at pipisil-pisilin. Pwede na to, okay na to. At ngayon naman ay lalagyan ko to ng glow in the dark na color orange na paint. At ngayon naman ay ready na tong haluin. Hahaluin ko na to para maghalo yung glow in the dark dun sa pinaka-glue. Yan, halo-halo lang hanggang sa maging light orange na yung kulay ng ating glue. Ngayon naman ay lalagyan ko to ng konting activator. Ito yung activator na merong sabon, asin, at warm water. At hahalu-haluin ko na ulit. Yan, halo-halo lang. At kapag nakikita nyo na hindi pa siya masyado nabubuo, ay lalagyan pa ulit natin ito ng konting activator na parang ganito. Yan, konti lang kasi baka tumigas yung slime na ginagawa natin. At yan, medyo nabubuo na siya. Ngayon naman ay ilalagay ko na to dito sa my working board natin para madali na tong ma-stretch at mamasa. Ibubuhos ko na to dito. Yan, okay na to. Magagawa ko kaya talaga tong magnet slime na to? Kayo talaga, pinahihirapan nyo ako sa mga slime na pinapagawa nyo sa akin ha, pero ginagawa ko naman. Yan, stretch-stretch lang natin hanggang sa makita nyo na parang nagiging doble na yung size nung slime na ginagawa natin. Yan. Pakinggan nyo yung tunog oh. Yan, okay na to. Binuksan ko yung ilaw para mas makita nyo. At lalagyan ko pa ulit to ng glow in the dark na color orange. Para talaga maging orange yung kulay nitong slime na ginagawa natin. Medyo hindi pa siya naging orange kanina. Yan, at konti-konti lang din kasi baka makaapekto yung pangkulay na nilalagay natin dito sa slime na ginagawa natin at baka hindi ito mabuo at masira lang. Ganyan lang, masa-masa lang ulit hanggang sa kumapit yung kulay orange dun sa pinaka-slime. At nakikita nyo na ba? Hindi siya nagiging kulay orange. Feeling ko glow in the dark lang to. At ngayon naman, ay ilalagay na natin tong sikretong ingredients. Magnet! Ilalagay ko na dito yung magnet na bilog-bilog. At ihahalo ko na to sa slime. Yan, tingnan nyo. Imamasa lang natin at ihahalo yung magnet dito sa pinaka-slime. Tingnan natin kung mapapagalaw natin yung magnet dun sa slime. Game! Uy, gumagalaw siya, ang kulit. Pero bakit ang dumi ng isip ko? Bakit ka kasi ganyan gumalaw, magnet? Dumudumi tuloy yung utak ko. Dikit na nga kayo. At ilalagay ko na to dito. Yan. Itetest ko naman kung glow in the dark ito. Tara, game! Ito na yung magnet na glow in the dark. At itetest ko naman kung lumiliwanag naman ito sa dilim. At kung ano yung magiging kulay niya. Orange kaya? Teka, papasok muna ako ang sikip. Ang sikip talaga dito. Wala kasi si Troy dyan eh. Uy! Ang ganda! Pero bakit hindi siya kulay orange? Kulay green pa rin siya. Pero ang ganda pa rin, di ba? Ayan, tapos na ang ating glow in the dark magnet slime. Ano na naman ang susunod yung papagawa sa akin, ha? Sige nga, comment down below. Bye-bye!